Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon ang video ni Kobe Paras na kinakantahan si Kyline Alcantara habang kinakandong niya ito. Ang video na ibinahagi sa TikTok ng isang netizen ay mabilis na nagtrend. Habang kinakantahan ni Kobe si Kyline, makikita na talagang masaya ang dalawa. Sa isang punto, binigyan pa ni Kobe ng matamis na halik sa balikat si Kyline. Hindi ito ang unang pagkakataon na nag-viral ang mga larawan at video nina Kobe at Kyline. Dati nang kumalat sa online ang isang video nila habang papunta sila pabalik sa kanilang sasakyan. Si Kobe ay dati nang nalink sa anak ni Ina Raymundo, habang si Kyline naman ay nalink kay Mavy Legaspi, isa sa kambal nina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi.